I hope na yung bayanihan at pakikipagkapwa, may natutunan ako sa Africa eh. Meron silang word na Ubuntu. Ang ibig sabihin, as they explained, sabi nila, Ubuntu means I am because we are. So hindi pwedeng ako lang. Eh, di ba, alam niyo man yung mga kanta noon, ang kanta noon na No Man is an Island, di ba? Parang kinakanta pa nga ninyo yan noong, ano eh, di ba? Hindi pwedeng ikaw lang. Meron talagang iba pa. So, kasama natin sila dyan sa isang lipunan para harapin ang mga pagsubok. Sa gayon, ang talinghaga ng mustasa hindi lamang naglalarawan ng espiritual na paglago, kundi naglilingkod din bilang makabuluhang talinghaga para sa paglalakbay ng mga Pilipino patungo sa katarungang panlipunan at kolektibong kasaganaan. Ito ay nagpapakilos ng pagmumuni-muni sa kung paano ang butil ng mustasa ng pag-asa at pagkakaisa ay maaring magtagumpay laban sa mga damo ng pang-aapi at pang-aabuso na nagbibigay ng silungan at kalinga sa bawat Pilipino na naghahanap ng kanlungan.